Up. Ito po.
Bye-bye.
Eh, may bagong recruit ho kami, si...
Magbabay ka muna dun, tol.
Amazing.
Mga bagong S O S nandun.
Bye-bye.
Mga bagong S O S.
Um, hi. Hi.
Tignan mo mga bagong S O S doon na yun.
Yan o, kita mo ba sila? Kita mo?
Oo.
O, tanong natin.
Sige po, bye-bye.
Balik tayo.
So,
May bagong recruit ho kami. Ang pangalan ay Alexander
ito po.
Graham Bell.
Graham Bell?
Oh, siya po yung kambing kanina, hinalikan namin.
Oh my God. No, na.
Hinalikan ni Pet.
Uy.
Yung itim na kambing, ayan na po.
Okay.
Uh, si Agua Baklita?
Kinalabasan ng itim na kambing.
Oh, ito po. Mm, papalis na ho kami sa ano.
Ito na yung unang ano, stage ng ating survival stage.
Oh, talunin mo.
Ginam, ayoko.
Talunin mo.
Ayoko.
Ayaw mong tumalon, weak ka. Ito po si A C po ay isang di survivor, kundi isang loser. Oh, kita mo ba yung mukha na yan?
Ba't dito tayo dadaan?
Iiwanan ka namin mamaya si.
Kahit, kahit, kahit ganito po na mahirap, naghihirap-hirap kaming naglalakad-lakad, masaya po kami.
Oh.
Kaya habulin niyo kami.
<laughs> Ayan na ako.
<laughs> Andiyan na ako.
Baka!
Oop! Wala ako dyan.
<laughs> Aray ko.
Wala ako dyan.
Aray, masakit, masakit, masakit.
Oo, napakasugat.
Puro
Pabalik na po tayo sa New Zealand.
nagkasugat na ako.
Saan?
Hindi, kalyo lang pala.
Ano? Uy, naka-standby yung <laughs> natinik.
Aray ko. Natinik ka?
Hindi, tol. Na-slide pa. Balik na po kami sa New Zealand.
Pabalik, pabalik sa New Zealand.
Oh, ito na po. New Zealand na ho to.
Ito na po kami. Yan, mga S O S.
<laughs> S O S.
Nag-ano lang po kasi kami, bagong hazing kami. Papasok kami mamaya ng paa.
Sexy ninyo.
Oh, El Nino na nga to.
Na crack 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 na ito.
Crack, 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 crack.
Sana puro tayo dito. Ayan. Ito na.
O, I see. Ready ka nang tumalon?
Ito na po ang New Zealand namin. New Zealand.
New...
Natunaw lang po yung snow dyan. Kaya uh, ganyan po yung style.
Naging bamboo.
Ayan.
Yung ocean, Antarctic Ocean.
Dito po, malalaking alinta dito.
Ayun na, may agwa kalabaw.
Kita no, gusto makita ng alinta yan.
Ako na.
Alinta yan.
Saan ba tayo dadaan? Ayun pala, may malapit pala eh.
Lakas, malakas sumupsop yan. Oh.
Tol, dito na. Uy, may kambing dito.
Oh, dito na. May kambing sa baba.
Wala, wala, kawawa naman siya.
Baka nahulog na.
Saan ba tayo tumawid kanina?
Dito.
Dito.
Dito?
O, ako na. Videoin mo ako.
Mahirap.
Okay na, hindi ko
Sige.
Ako na tatalon.
matalon yan.
Sige, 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 talon na.
Oh, game, game. Yan, pets number one.
Ito, huwag niyong gagayahin sa bahay ito, ah.
<laughs> Mga bata.
Mga bata, pa, pa, paalala lang.
Mga bata, wag, wag niyo pong gayahin yan. Ang gayahin niyo yung tatalon ka sa bubong. Ayan. Bilisan mo, ang init.
Teka lang, nandyan na ako.
<laughs> Yan na, tatalon.
Teka, dito, dito ba tayo tumalon?
Yeah. Oh,
Tatalon na siya. Swing! <laughs> Ala. O, talo. Bigyan mo ako. Ako naman. Yes.
Drix na daw po.
Oh, game.
Ayusin mo, itutok ko sa kanya.
Tutok mo naman daw dito ah.
Drinks na daw po.
Drinks na daw po.
<laughs> sa, sa baba.
Hindi yan recorder.
Gago ka.
Hop.
Lugi na, hindi ko kaya. Ikaw kasi.
Hindi ako, hindi ako katalon dyan.
Ako na, ako na. Okay, ikaw na, ikaw na. Game. Tol, ito, ito na yung, ito na yung next dun sa YouTube na basag yung <laughs>
Yan na. Okay, ikot na tayo. <laughs>
Game na si. Ala, ayaw na ni A C.
Tayo dun dumaan.
<laughs> Hindi, okay lang yan. Dito na tayo. Siya, buling ka na kalabaw dyan. Uy, walang daan dyan, si. Hindi ka na dito.
There. There. Ang init-init na, namumula na ako. Nangingitim na ako.
<laughs> Ba't tumalon ka pa ulit dun?
Ay, oo na.
<laughs> Ayan, ayan na. <laughs>
Yay!
Okay, come, tol.
Ang galing-galing talaga ni A C, no? Oh, tignan nyo to. Alintana na sa wild. Ha, kita niyan?
Yan po ang wild alinta. Naninirahan po siya sa disyerto yan. Alinta yan.
Oh, saan ka naman nakakita ng ganyan?
Hmm, sa disyerto po nakatira yan.
Ay, may daan pa pala dito.
Ayoko na, tol, madaming aso. Doon na tayo maglakad.
Tol, ang, ang lambot ng daanan natin.
Nandito dito, okay.
Wag na, tol, ayoko na, tol.
Hindi, wala aso dito.
Bahala ka sa buhay mo, tol. Habulin lang tayo ng aso, tignan mo, ha.
Dito po, may multo po dito sa punong to. Lumalabas po dyan si Darwin Kalagi, sila Anok.
<laughs>
<laughs> Labonbon. Labonbon. Shit. Ang itim, ano? Sagad na, alam mo yung itim ko, parang kumikintab na, itim na.
Hindi, alam mo bang pinunta natin to, nagpatan tayo.
Pusa?
Mhm. Aso na maliit.
Ay, aso?
Mm.
Pusa.
Tol, bilang, tingnan niyo, napakan niyo, baka may gusto.
Aray ko.
Squatters na po kami.
Aray ko, aray ko. Aray ko. Hay, nap napunta kami sa kwan, squatter area. <laughs> Bye-bye, A C.
Stop na.
To?
Ah.
To?
Ah.